Binta mo yung pera yan, ah.
Kuya, hawak mo. Kuya. Ano ba?
Tayo, mga idol. Antayin natin yung bangka natin, idol.
Bibinta niya na.
For today's video, ayan, sasakay tayo ng bangka. At ihatid tayo, mga kabiyahero, ayan. Si Idol, sakay tayo ng bangka. Ayun. Ayun. Yan ang sasakyan namin bangka, mga idol. Nabili mo na yan? O, yan, oh. Yan ba yung nabili mong bangka?
Oo. 1.3.
1.3 million? Mura na. Meron pa pintura, oh. Oh, tara na.
Wala pa sa sakay na isa. Dito, boss.
Yun.
Saka? Oh, nakasakay na ako ng bangka. Dati barko, ngayon bangka na.
Sakay na kami ng bangka, mga idol, oh.
Hindi malunod to, boss? <laughs>
Eh, andyan pa, may bata pa sa harap ko to.
Oh, yeah.
Oh, videoin mo, pare.
Eh? Oh, kati ko, pa PVC tsaka stainless, oh.
Oh.
Ganda, no?
Magkano bili mo? 1.3?
1.3.
Ayun. 1.3 raw bili ni Idol sa bangka niya. Ayun, ano, si Idol. Yan, nagtatry na.
Sabi na, bumili lang ng ulam, nakasakay pa ng bangka.
Ay, wala pa. Lola. Ayan, mga idol. Ayan, isda. Tawag na, ay, isda, mga idol. Ay, ay, idol. Ayan. Idol, wala. Rada, oh. Ayan na tayo. Nasa Surigao na daw.
Uy! Kumata kayo labas! Oh, ayo! Ayo! Lisaw! Buhay ba? Kayo! Oh, ito na! Oh!
Buhay ba?
Buhay ba? Oh, bili na! Bili na! Ayan. <laughs> Ayan.
Ah, nalugi kayo. Nakasakay kami.
Bili po kayo ulam. Ito, bili na kayo. Bili kayo ulam. Oh, labi kita, bili kita. Kumata kayo si Dayon.
Ngayon.
Ayan, thank you, idol. Yeah. Sige, okay lang, okay lang. Yo.
Ganun lang, 1.5 ang na namin. 1.5.
Oh, yun, mga idol, oh. <laughs> Ano masasabi mo sa bangka mo?
Sulit.
Oh, thank you mga baday, ano, sa inyong paghatid sa amin.
Kabili pa ng ulam. Oh.
Oh, yung mga bibili na isda, halina, halina. Yan. Ingkain to.
Yata sa nakasakay ng bangka, boss, ah.
Ha?
Hindi, dati.
Oo, mapapanood mo to.